Ayan, good morning guys. Ito na yung ating pangalawang araw dito sa bahay ni Kuya Art. So ito yung nagawa natin kahapon, no? Nakapagpader tayo dito sa likod. So ayan, okay na yan. Kasi yung taas po niyan sawali na o kaya plywood. So titingnan natin. So ngayon po ito na naman ang nagtrabaho namin yung sa harap. O kasama natin si Rich Falcon.
Ito ba?
Ayan, at mayroon tayong bago ngayon dito. Ayan, si Kuya Rico Vlogs. Gaya, ayan. May bagong import.
Bagong luma po yan ha.
<laughs> May bagong import.
Bagong dating lang.
So ayan, kasama pa rin natin si Coco Marty, Buhay Bundok.
Pero member po ng Team Kaurian.
Ayan, ang masisipag talaga nating Team Kauri guys. Oh. So maya-maya daw darating si Net. So ayan. Mag-uukay kami dito. Ito naman po ang asintadahan natin ngayon sa harapan.
Yan, para makulong na.
Para nakakulong na siya. Pwede na nating bakbakin yung ano, yung kubo na yan.
Bahay.
<laughs> Yan, tarpaulin na yan guys. So ayan. Samahan nyo kung muli kami ngayon maghapon dito sa aming pagtatrabaho dito sa bahay ni Kuya Art. So shout out po dyan sa ating mga viewers. So yan, good morning, good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan.
Asan yung kutsara mo nung
Shout out, shout out po. Ayan, suportahan po natin ang ating mga Team Kauri guys. Ayan, ang ating mga masisipag na Team Kauri, oh. Ano lang po yan, labor of love. Ayan, napaka very supportive ng ating mga member. So ayan, ito na tayo ngayon. Ito na nagawa natin kahapon.
parang martilyo?
Medyo ano. Tapos nabuhusan na rin po yung poste dun sa harap guys, oh. Kasi ito nabuhusan na rin yung sa baba niya. Pag nakulong yan, saka tayo magbubuhos ng poste. Sabi ni engineer, ganyan eh. Mas matibay daw kasi pag kinakain ng halo blocks yung pagbuhos ng ano ba engineer?
Pag pinulong sa poste yung hollow block, kinakain sa poste.
Ah, pag pinakain sa poste yung hollow blocks. Ayan pala yon, mali pala yung pagkakaano ko, baliktad pala. Ayan. Tingnan nyo guys, ang aming boss ngayon naging construction nga siya. <laughs> Pasubo siya ng ano. So ayan, shoutout po dyan. Sana po mayroon pong makapag-provide sa amin ng dump truck para po mahakot po itong tambak dito sa likod.
Kaya pinakaano ng mga
Ano, para naman maging maaluan tingnan itong paligid na to nito ni Kuya Arthur. So kailangan po talaga namin ng dump truck para mahakot po itong mga tambak na lupa. So madadagdagan pa po kasi yan pag naghukay po kami ng Puso Negro. So ayan, shoutout po dyan sa may mga mabubuting puso na makapagpahiram po ng dump truck. Ito pa po sa kabila, oh. Para lumuwag po yung daanan. Kaya masikip po kasi gawa ng tambak na lupa na yan na nasa likod ko.
Dito, ako lang pala.
So ayan guys.
Sana yan. Mamaya po update ko po uli kayo dun sa matatapos natin ngayon maghapon. Ano? Mamaya magla-live tayo.
Parang kumusta ang inyong Batangas, kumusta ang mga pamilya natin dyan sa Batangas.
Ligos, oh. Hindi mo siya? Ayan, oh. Kita mo yan, naghahalo, oh. Oh.
Shout out, ito meron tayong unang pabahay ng Team Kauri, yan, under Unica.
Si Rico, natutulala sa akin. Hindi mo ba alam, tagahalo ako nun?
Kalinga Partner.
Ang sipag ng mag-asawa.
Maraming salamat.
Tagahalo ako ng semento.
Ito pala ay pabahay.
Ano, Daddy? Bigyan na ba kita?
So ito yung ating beneficiary si
Saan ilalagay? Doon lang?
Saan ilalagay? Sako, Daddy. Dito.
Ay, sige po, Ma'am Lorraine. Sige. Thank you, thank you, ha. Thank you.
hindi na kayang buhatin basta-basta.
Oh. Ay, isang oras na tayo. 2 oras lang naman.
Yan.
Salamat, salamat. Habol po ako may sa ilo at asawa.
2 oras.
Oy!
Pinagbibigyan ako ng mga kasamahan ko dito na
Sabi ni Makimoto, habol daw siya. Habol daw siya mamaya. Mga 13 at asawa.
pasaway ka. Ang sipag nyo daw. Tapos ako daw, hindi daw tumutulong, sabi ni Rona. Umayos ka dyan, ha. Mamaya dyan, imamarites mo ako sa Team Uragon, eh. Mamaya maghahalo ako.
Siya mamaya pang pinale.
Oh, sige, sige, deliver lang.
Nagbuhat na kaya ako ng isang basong tubig. Tapos sasabihin mo wala akong ginawa. Umayos ka dyan, Rona. Kaya mo na siya si, ano, Lorraine. Sasama ka pa kay Lorraine, eh. Samahan mo muna ako. Diyan ka muna. Stay ka dyan.
Okay lang ba yung lapot niya?
Thank you, thank you, kay Caseless Beth.
Teka lang.
Ako?
Hindi pa po matatapos.
Bakit doon mataas?
Kulang pa kami ng semento. Nakalive si Aligos. Ano na, sagutin na niya yung merienda.
Sige lang po.
Ay, oo. Magkakasama kami doon nila May May Vlog sa premiere kanina eh.
Kaya pala wala ako.
Kaya pa wala ka.
Oo, mama naman.
Ha? Hindi ko ginalaw yan.
Anong hindi mo gila? Tinukod mo nga.
Ha? Tinukod ko ba?
Huwag ka kasi dito dumikit. Umalis ka dito.
Inaway ako.
Huwag na daw ako maghalo. Magpahalo na lang daw ako.
Oh, good.
Huwag ka na maghalo.
Dinikitan niya, umurong tuloy. Nawala sa alay. Nawala sa eskwela.
Ha? Nawala si Eskwela? Okay lang yun. Uso naman talaga tabi. <laughs>
Si Miming naman, Miming. O, Miming pusa, o. Natutulog.
Robin.
Halo.
Hindi na
Oh, sige na, maghalo ah.
ako naapakan niya.
Bagal ah. Bagal ko. Huwag na, haluin ito na.
Ah, hindi na ba?
Ito dito. Ang daming daldal.
Baka akala mo masarap kalagayan ko dito.
Tabi-tabi ka kasi kaliwete nga eh.
Yan, salubong. Kaliwiti sa kaliwa.
Kaya nga eh.
Alam mo ba na hindi ko
Kaliwete sa kanan.
Oh, ito.
kayang magbuhat ng 5 kilong bigas lang. Nangangalay yung braso ko. Nagbubuhat ako sa malapitan lang.
Parehas pala kami natin net Mateo, hindi pwede sa dait.
So, kasi may opera yung braso niya. Disgrasya siya eh.
Bakal na, no kuya? Bakal na.
Gusto ko nang magluto. Nagyaya nga ako na magluto kami dito eh. Kaso, wala pala kaming kalan dito kasi nga,
Sa bahay. Kalan. Kunti lang siguro, kunting tubig ko.
yung ano lang, yung kahoy lang gamit ni Kuya Arthur.
Kunti lang. Lagyan pa. <laughs> Lagyan ko pa para matapos.
Kaya sa ribbon cutting,
Para to.
magdadala na lang ng pagkain.
Yan, pwede na yan.
Ano magluluto sa lubla?
Nagtuyo eh. Tuyo ko nakuha ko.
Wala nang kalderong paglulutuan.
Yeah. Grabe. Ang laki ah. Talagang bigat to ah.
Magluto na lang kaya ako sa kwarto.
Talagang gusto ng ano.
Natanggal na yung bilbil ko. Shout out dyan sa tambayers dyan. Sa tumatambay na isa. Yan, pang soft drinks lang sapat na.
Hindi lang pambundok, pampatag pa.
Pampatag pa. <laughs> Kala nyo ha, pampundok lang kami ha.
O, narinig mo sabi ni Kumabawi, hindi lang pambundok, pangtabang pa.
Dalawang patong pa, bintana na.
Ayan, lumalabas na ang pintuan. May pintuan na. Yan, lalagay ko ba halo dyan? Amo, bossing.
Manager.
Manager, engineer, foreman.
Eh di magkakaroon ng step dyan si ano.
Dito, mag-ano siya ng, hindi, babawasan to eh. Doon lang siya magkakaisip sa loob. So, ayan na guys, ito na po yung accomplishment natin ngayon sa pangalawang araw natin. Ano, medyo maaga tayo ngayon mapahinga kasi kinapos tayo ng ano na material. Sa kalanganin na po pag umorder pa. So, ayan, ito po yung ating inabot. Ayan, bukas po yan dyan dahil bintana ba yan? Bintana po yan. Tapos, ididiretso na po namin ng hollow blocks yan. Napagkasunduan na po ng grupo na didiretso na lang po natin ng hollow blocks kasi para po mas matibay kaysa dun sa sawali na hinihingi ni Kuya Arthur. Kasi baka yung sawali ilang buwan lang guys, marupok na. So dibutas na naman yung bahay niya. Baka pag dinalaw na naman natin dito, tarpaulin na naman ang bahay, yung dingding niya dito sa labas. So napagkasunduan po namin na i-hollow blocks na lang po yan pataas. Bubuhin na po natin ang hollow blocks, ayan. So ito isang pisngi dito sa may harap at sa tagiliran pala yan. Ito naman yung sa harap, ano, umangat na rin hanggang ano na rin tayo, hanggang sa bintana.
So, ayan, mayroon pa po tayo natitirang hollow blocks.
Oo.
At saka kunting graba, mga ilang graba na lang. So, ayan na lang po yung natitira natin materialis, ano. Ito na lang guys, oh. Ito na lang yung natitira nating hollow blocks. Atin pa yung nasa loob.
Oo.
Ayan, atin, iyan pa pala, ito. Ito na lang po yung hollow blocks natin.
Third.
At saka yon nandoon. Ito na lang po yung graba. So, wala na po tayong guys na semento at saka buhangin at saka bakal para po dun sa kabilang pader. Yung kabilang pader po kasi na yon, ito po. Ito pong pader na yan sa likod, ayan. Ito pong pader na yan sa likod, bubuuin po natin yan. Kasi hindi po tayo didikit dyan sa kapitbahay. Para magkaroon po ng sariling pader si Kuya Arthur. So, yan. Para mabakbak na po natin yung bahay na yan ni Kuya Arthur ito. Bubuuin na po natin sa pagbalik natin sa... Ayan, baka Saturday na po tayo bumalik kasi nga pabaksin po si Rich Falcon bukas ng Friday. So, Saturday na po tayo babalik. So, ayan, mahuhukayin na po natin itong tagiliran. Tsaka mababakbak po natin itong kabilang dingding dito ni Kuya Arthur, guys. Oh.
Hindi, babakbakin na yan talaga lahat.
Ah, babakbakin na kasi nga naman. Sarado naman na dito. Pwede na siya umurong.
Ililipat na yan dito banda.
Iurong na siya dyan.
So, angat na daw muna to. Kami tatat ni Kuya.
Tama-tama po, balikan. Pagka binalikan natin yan, angat na lang.
Bali dito tayo.
Okay.
Isa't kalahati ang natin.
So yan, para mabakbak na yan at makapagbukas na tayo dito.
Para kalahati buo.
So para malinis na to guys.
Kalahati buo.
Oh.
Kalahati buo. Ganun.
So ikutin po muna natin ang pader yan bago po tayo maghukay ng CR dyan sa loob. Ito pong loob.
Oo, kalahati din dito. Parang itong
Kukuha po tayo dyan ng pang ano, bubutasin nating CR. So ayan guys, ito na po muna ang update namin ngayon sa pangalawang araw natin dito sa bahay ni Kuya Arthur. No, medyo mabilis ang trabaho kasi masisipag po talaga yung ating mga supporters. Oh, tingnan mo, ayan, nandito si Net Chumadyaw, ayan. So, gang ano pa siya, humabol. Ayan, si Kuya Rico Vlog at sa ating pangalawang araw kasama si Kuya Rico Vlog. At syempre si Coco Martin, hindi nag-a-absent yan. Ang ating foreman.
Perfect natin.
At ang ating engineer. <laughs> Ayan, <laughs> Rich Falcon, hindi ko na po yan makita sa mamayang gabi. Paano na yan? Kailangan na mag-ilaw. At si Kuya Joey, ayan, ang ating, ayan, ang mabait na si Kuya Joey talaga, oh.
Kapay na lang.
Paka very supportive, ayan. So ayan guys, maraming maraming salamat at lobat na din po ako. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa ating mga sponsor. So shout out dyan. Ayan, supportahan po natin yung ating mga sponsor, yung Tugs Community. Ayan, sa pangunguna po ni Ako Ito Vlog, si Sir B Dogs. Ayan, tsaka po, supportahan din po natin Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs at ating mga Kayunikap dyan, ayan.
Unique up! Unique up!
Idol Joey the Great, ayan, mega love shoutout sa inyo, solid vloggers, ayan, kila Tatay Bisay. Ayan, ano, kumusta ng bahay nyo dyan? Ayan, paunahan na lang tayo na matapos ang bahay tayo, no? <laughs> Ayan, thank you, thank you very much po. Po, this is ALJOSH Eagle TV po, guys. Ayan, kita-kita ulit tayo dito sa Saturday. So, day off namin bukas kasi nga, medyo kinapos tayo ng materialis ngayon. So, ayan, nangatok pa rin po kami sa inyong mga mabubuting puso dyan. Tumatanggap po kami ng padala-dalawang bag na semento. So, ayan, maraming maraming salamat. Yan, thank you, thank you. God bless us all. Yan.